Tapos ko na, no? Apo. Pag ano po, Christmas na, ayaw po ba tungtugin nyo? Mami, pag Christmas na po, ayaw po yung patugtugin nyo.

jam. mahinit jam simta kang gatas, hatin na kayo number. amber may mainit na tubig na jam tap ng egg Huh? na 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 kaka ka, may puro na tu long u pang na ka, u u un u, ay un unlad tama ko tama na ang a ting ka bu ya ha, a, ha yan ki la la nil na teen si la the yeah, good next one sounds like. This one got the right. This one sounds like. <laughs> I'm. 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 sila. One tu si mir si Zoe Mira Rumi Zoe Kasi ino ka dun? Ako si Rumi ah. <laughs> Kaya nga ako nasa harapan I broke into a million pieces <laughs> I broke into a million pieces, and it can't go back. When I our gods for watching and like and subscribe sa video ko po. Bye-bye po mga our gods.